So ayan, mapipisa na ang mga sisiw natin, mga sabong. So bago mapisa ang mga sisiw natin, nagpe-prepare na po kami ng ating mga makeshift brooders. So ito yung ating mga makeshift brooders. Normally yung mga ganito, house na mga around eighty. Ganyan. Kasyang-kasya na yan dito. Ito, kulang na lang dito yung kanilang ilaw. Yung ilaw nito, ilalagay na lang natin afterwards. Kung napansin natin, ito siya. Oh. Ito pinaggamitan namin previously. Itong mga harang na to, ayan, napansin natin may kusot siya. Ganoon din siya, ditanggal din yon. Tinatanggal natin yung tabing. Ngayon, if we would look closer, ano, ito, ipapakita ko sa inyo yung top view natin. Oh, ayan, ganyan lang yan. Oh. Ito, yung likod nito, totally yan, iaano natin yan eh. Magsasara po tayo diyan. Ayan, oh. Kung napansin nyo, clip lang yung ginagamit natin. Kasi yung hangin dito nanggagaling sa side na to. So yung gagawin nyo, depende sa orientasyon ng hangin sa inyo. Ito, to, isang to, medyo kinapos to, yung dulo natin. Yan, tatapalan, tatakpan din yan. So eventually yung kabila, binubuksan namin. Kung papaganon yung hangin, para yung hangin natin nakakuble. Nakakuble tayo dapat. Ngayon, one thing that we practice, kung napansin natin, ayun, merong mga ibang sisiw dun sa kabila, ano? Those are the older birds naman natin. And so as, eto, meron ding a little bit older pa rin na batch sa kanila, nasa kabila. Pero ang mahalaga, yung bata nasa itaas. Ay, bakit nasa itaas siya? Nasa baba natin siya. So kung umagos man yung, kung umulan man, yung dumi po ng bata mapupunta ro sa older. Hindi yung dumi ng older mapupunta sa younger batch. Kasi very vital yun na ginagawa natin para yung cross-contamination. Kung napansin natin dito, yung atin ding gate, yung bakod natin, doon kami nanggaling doon. So you'll need to pass by the younger muna. So una ka magpapakain ng younger mo, dire-diretso ka hanggang sa older birds mo. Tapos labas mo na ron sa kabila na. So ayan yung setup natin. Pagpa-prepare natin ating makeshift brooder dito sa Candy's Gene Game Farm.